Paborito mo bang verse ang John three sixteen? Marami ang paborito ang verse na ito. John three sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maraming may gusto ng verse na iyan, dahil sino ba naman ang may ayaw o malaman na iniibig tayo ng Diyos? At malinaw naman diyan na iniibig tayo ng Diyos. At bilang pagpapakita ng kanyang pag-ibig sa atin, ay binigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. At marami ang ganun lamang ito naunawaan at tinatanggap. Kumbaga sa simpleng salita, ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak para sa atin dahil iniibig niya tayo. Pero ganun ba ito kasimple? Opo, mahal tayo ng Diyos, pero bakit kailangan pa niyang ibigay ang kanyang kaisa-isang anak para sa atin? At paano ba ibinigay ng Diyos ang kanyang anak para sa atin bilang pagpapakita ng kanyang pag-ibig? Sa aklat ng Roma five eight, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Sa verse na yan ay makikita natin kung paano ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin at paano daw nang mamatay si Kristo. At para kanino? Sa atin na makasalanan. Sa Bible, sa Matandang Tipan, ay may panuntunan ang Diyos para sa pagpapatawad ng kasalanan. At ito ay ang pag-aalay ng dugo ng mga hayop sa Kanya. At mababasa natin yan sa Hebreo nine twenty-two. Ayon sa kautusan, halos lahat ng bagay ay nililinis sa pamamagitan ng dugo. At walang kapatawaran ng kasalanan kung walang pagbububo ng dugo. Para sa Diyos, mapapatawad lang niya ang kasalanan kung may pag-aalay ng dugo at nararapat ng isang walang dungis o kapintasang dugo ng hayop na kakatayin upang ito ay maging katanggap-tanggap sa Kanya. At para sa sanlibutan ay mapapatawad lamang ng Diyos, kailangan na may mag-alay ng dugo, dugo na malinis, walang kapintasan at dalisay.
Dalisay na dugo at walang ibang mayroon dito kundi ang kanyang anak na si Jesucristo lamang. Sa First John three five, nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan at siya'y walang kasalanan. Kaya't kahit gustuhin natin na mag-alay ng sarili nating dugo, ay hindi ito magiging katanggap-tanggap sa Diyos dahil tayo ay makasalanan. Sino ba sa atin natanggap na makasalanan tayo o sa iyo bang sarili ay kaya mong ipagsigawan o i-post man lang sa F B status, ako ay makasalanan? Malamang na hindi natin gagawin dahil madalas nga yung mga nakaka-impress o pwede nating ipagyabang ang pinupost natin. Pero sabi ng Bible, ang lahat daw ay makasalanan. Roma three ten. Ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. At kung naniniwala tayo na ang Bible ay salita ng Diyos, tanggap ba natin ito? Maaring sabihin ng iba, hindi. Sa Diyos lang ako naniniwala. Pero hindi lahat ng nakasulat sa Bible ay pinaniwalaan ko. At kung ganyan ang katwiran natin, ay maaaring ang kinikilala mong Diyos ay gagawa lang ng iyong sariling kagustuhan at walang natunay na pagkakilala sa Diyos na dapat nasusunod dahil ang nais mo lang ay sundin at tanggapin kung ano lamang ang gusto mo. Kaya nga marami ang mga paborito ng verse na John three sixteen, eh kasi ang tanggap lang ay iniibig tayo ng Diyos. Balikan natin muli ang pagpapadama ng Diyos ng kanyang pag-ibig sa atin. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus para mamatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Hindi simpleng bagay ang nais ipaalam na sa atin ng John three sixteen. Kaya naman, kung ipagpapatuloy natin ang mga sumusunod na verses ay makikita natin kung paggaano ito kahalaga. John three seventeen. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanglibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Sa verse na yan ay hindi ipinapakita ang kanyang dahilan ng pagsugo sa kanya.
At ito ay upang iligtas at hindi hatulan. Gusto pa rin natin yan dahil madaling tanggapin. Pero sa susunod na verse, sa eighteen, ay makikita natin na hindi ito para sa lahat ng tao, kundi para sa lahat ng sumampalataya sa kanyang bugtong na anak. At ang mga hindi sumampalataya ay hinatulan ng kaparusahan. John chapter three verse eighteen, hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit ang mga hindi sumampalataya sa Kanya ay hinatulan ng maparusahan. Pero teka, di ba sabi number seventeen, na sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, bakit may hatol at parusa na mangyayari? Sapagkat ang mga hahatulan ay yung mga hindi sumampalataya. Oo, walang hatol na parusa, pero ito ay para sa mga sumasampalataya at ang mga hindi ay hatol at parusa ang tatanggapin. Sino ba ang hindi sumasampalataya? Sabi ng verse nineteen at twenty. Sa John three nineteen, hinatulan sila sapagkat naparito ang sanlibutan, ang ilaw, ngunit iniibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Sa John chapter three verse twenty, ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Silang mga ayaw sa liwanag o ayaw sa liwanag na ibinigay ng Diyos. Sila ang mga nais ay ang dilim upang hindi mahayag ang kanilang mga masasamang gawa. Kaya naman dahil ayaw nilang kumilala at sumampalataya sa Diyos, ang kanilang sasapitin ay kaparusahan. At sino naman ang tatanggap ng buhay na walang hanggan? Yung mga sumampalataya na namumuhay sa katotohanan at may pagsunod sa Diyos. Sa John three twenty-one, ngunit ang nabubuhay or namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw, sa gayon nahahayag ang kanyang mga ginagaway pagsunod sa Diyos. Gusto mo pa ba ang verse na John three sixteen? Gusto mo ba na iniibig ka ng Diyos? Ayaw mo ba ng mahatulan at maparusahan? Manampalataya po tayo sa Diyos, mamuhay sa kanyang katuwiran, talikuran ang mga kasalanan at sumunod po tayo sa Kanya. At para sa mga nananampalataya sa kanyang anak na si Jesus, ang pangako ng pag-ibig ng Diyos ay buhay na walang hanggan at wala ng kahatulan.
Sa Roma eight one, pamumuhay ayon sa Espiritu. Sumamamuhay po tayo ayon sa Espiritu. Kaya nga hindi nahahatulang maparusahan ang mga nakipag-isa kay Kristo Jesus. Sa Roma eight two, wala na sa ilalim ng batas ng kasalanan at kamatayan sapagkat pinalaya na ako sa batas ng Espiritong nagbibigay buhay, bunga ng pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Sa Roma eight three, ginawa ng Diyos ang hindi magawa ng kautusan dahil sa likas na kahinaan ng tao. Sinugo niya ang kanyang sariling anak sa anyo ng taong makasalanan upang maging handog para sa kasalanan. At sa anyong iyo'y hinatulan niya ang kasalanan. Sa Roma eight four, ginawa niya ang lahat ng ito upang hinihingi ng kautusan ay hindi maikasap, maisakatuparan sa ating pamumuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa laman. Roma eight five, sapagkat ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay nahuhumaling sa mga bagay na ukol sa laman. Ngunit ang namumuhay sa patnubay ng Espiritu ay nagsisikap ukol sa mga bagay na espiritual. Sa verse six ng Roma eight, ang pagkahumaling sa mga bagay ukol sa laman ay magbubulid sa kamatayan, ngunit ang pagsisikap sa mga bagay ukol sa Espiritu ay magbubunga ng buhay at kapayapaan. Sa Roma eight seven, sapagkat kalaban ng Diyos ang sinumang nahuhumaling sa mga bagay ukol sa laman, hindi siya sumusunod sa kautusan ng Diyos at hindi niya kayang sumunod. Sa Roma eight eight, ang mga nabubuhay ayon sa laman ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Sa Roma eight nine, ngunit hindi kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Kung talagang nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos, kung ang Espiritu ni Kristo ay wala sa isang tao, hindi siya kay Kristo. Sa Roma eight ten, ngunit kung nasa inyo si Kristo Jesus, bagamat patay na ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, buhay naman ang Espiritu dahil sa pinawalang sala na kayo. At dito po tayo magtatapos sa Roma eight eleven. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, ang Diyos din niyan ang magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang mamamatay sa pamamagitan ng kanyang Espiritong nananahan sa inyo.